Kanya-kanyang pakitang gilas sa mga kandidato sa bawat lugar na kanilang pinupuntahan para mangampanya. Pero papatok kaya ito sa mga botante? Sa survey na isinagawa ng Social Weather Station, dalawampu't limang porsyento sa mahigit isang libong botante na kanilang tinanong sa buong bansa ang ayaw sa mga kurap na kandidato.
Saan yung galing mga pera yan? Galing sa mahirap. Mayaman na sila, mas sobra sila mayaman. Yung mahirap, patay na.
Ay, walang kwenta yan. Talaga, mga senador nakaupo sa gobyerno, nakurap kasi kawawa mga mahirap.
Yung mga perang na dapat na gamitin sa tamang gamitan, eh, mailalapat sa tamang pa, ano po, proyekto ng bansa.
Siyempre para uunlad ang ating bansa, para hindi maging huli sa iba't ibang bansa.
Dahil di ba sila ang gumagawa ng batas, dapat ang isipin nila ay hindi lang ang makabubuti sa kanila kundi sa lahat.
Sir, hindi po dapat kurap yung mga mahahalal po dun sa sa senador, sir, kasi po yun yung pera ng taong bayan na dapat mapapaikot para ma para maipaangat yung Pilipinas po.
Ano naman kaya ang masasabi dito ng mga kandidato?
So it's very, very important talaga na yung uh, corruption should be a non-issue, should really be uh, a given.
Pagtanungin mo <laughs> siguro halos lahat po ng Pilipino, eh talagang makikita nila na ayaw nila na yung corrupt talaga dahil nakikita nila yung pwedeng igasto sa classroom, sa ospital, eh, napupunta sa bulsa ng mga corrupt na opisyal. So,
Uh, kung titignan nyo naman yung mga uh, nagawa na namin, uh, I think yun yung window doon sa aming gagawin.
Honesty ay important requirement para ikaw ay tumakbo sa, sa kahit anumang posisyon.
Appreciation ng mga publiko is for non-corrupt politicians. This will validate our groundswell.
Ang mga dating senador na noon ay nasangkot sa pork barrel scam na sina Juan Ponce Enrile, Jinggoy Estrada at Bong Revilla Junior ay pare-parehong tumatakbo ngayon sa pagkasenador.
Wala naman sa kanila ang uh, convicted of plunder or other ano uh, corruption laws. And then yan yung sinasabi ko. Da- dapat ang voter ang nagsasabi kung ano yung hinahanap niya sa kandidato beyond the legal requirements.
Ilan pa sa mga hinahanap na kwalifikasyon ng mga botante sa mga kandidato ay ang nag-aalala o may pakialam sa mga mahihirap, may magandang ugali, mapagkakatiwalaan, matulungin sa mga nangangailangan, tumutupad sa pangako, may solusyon sa mga problema ng bansa, may mabuting katangian bilang lider, may takot sa Diyos at matalino. Nitong nakaraang linggo, nangampanya ang mga kandidato ng Hugpong ng Pagbabago sa Cebu, Bacolod at Antique. Habang ang mga pambato naman ng Otso Diretso ay hiwa-hiwalay ring nangampanya sa Visayas at Metro Manila. Grace Casin, U N T V News and Rescue, Philippines.